Hello guys, so magandang hapon sa inyo lahat. Binabati ko kayong lahat ng magandang magandang hapon. So guys, welcome back to my YouTube channel. Ang inyong lingkod, Manny Naparato po. So, gagala ko kayo dito sa isla ng Jeju Island. So, wala tayong ginagawa sa bahay, kaya dito tayo. So, yan. Doon po ako galing sa may baba na yun, nandiyan ako. So, punta ako dito para gumawa ako ng aking content. So, yan. Napakaganda po ng ating view. So, yan, magubat. Nandito po tayo, mga idol, mga vloggers. Sa ibabaw po tayo ng bundok. So, kalsada rito. So, makikita nyo yan. Kasi may sa itaas ako. Yan. Madilim ang panahon dito sa Jeju Island kasi magtataglamig na ngayon by November. So, pero ngayon malamig na, malamig na rin. Lalo pag humahangin. Ayan. So, ayan. So, mga idol, bago ko ipagpatuloy itong aking video, sana eh huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang aking notification bell para lagi kayo updated sa aking mga susunod pang mga video. Let's go guys! Samahan niyo ako mamasyal. So, yan. So, yan. Gilid na po ito ng bangin. So, nilagyan ng harang. Ayan. So, lalakad tayo. Ayan. Napansin nyo, medyo magubat dito kasi yan. Yung mga gilid ng mga bangin, nilalagyan nila ng mga bato yan. Tapos pwedeng mag-park pa dito. So, yan. Kaya lakad tayo. So, yan. Yan. May isang farm dito na may bakod pa. Go. Let's go.
Yan guys, so yan, sisilipin natin yung mga view. Pakita ko sa inyo, yan. So, ang kita, napakaganda. So, yan. Let's go. Yan. Ang maririnig lang po natin ay ang alon ng dagat. So, babaybayin natin yung magandang view. Kaya umakyat ako dito sa itaas para mabidyohan natin ang gagandang tanawin. Ayan. So, malakas ang alon. At may hangin din. Yun. Mapapansin nyo yung alon, napakalakas. Ayan. Tsaka madilim ang panahon, mga idol. Ayan. Yun. Fishing sa kitang-kita yung kabilang bundok doon. Doon ako galing sa taas na dito, taas dito sa pinanggalingan. So, dilim. May nagfi-fishing doon. Solo. Malamang maraming isda yan kasi medyo maalon. Guys, lalakad tayo at titignan pa natin yung kabilang view. So, let's go. So, alon. Yan, hangin. So, Naman yan, ano, tayo makakasalubong na sasakyan. So, yan. Dating dito, so, kitang-kita rin. Yun. Kita rin ang karagatan. So, yan. Wow. Very nice. Maganda. Let's go. So, yan. Maganda ng view. Yun. Yan. Dito tayo, yan. Medyo parang umaambon na. Kaya, yan. Bababa pa tayo ng sasakyan. Yan. Guys. Yan. Ilog, ilog. So, tanaw na tanaw yung kabilang ano, area. Yun. Maganda. Yan. Lakas ng alon ng dagat ngayon. Lakas ng hangin, mga idol. Tambay-tambay lang muna tayo hangga't hindi pa naulan. Susulitin na natin yung tambay rito sa ibabaw ng dagat. So, ayan. Guys, bago ako magpaalam, so, sana eh, huwag kayo magsawang sumuporta at share yung aking video para mapanood rin ng ibang mga vlogger na katulad natin. Sa napanood nila ang kagandahan. Napakaganda.
Wow. Okay guys, paalam na ako sa inyo. Maraming maraming salamat. Bye bye. Thank you for watching.